Kayong lima ang nanalo sa ating pagandahan ng parol last two weeks ago, okay? Oh, bagamat walang parol na si Chris kasi nasira daw, nalaglag, ah, kas- sa kasamaang palad, nalaglag. Pero pasok pa rin siya sa top five, okay? Pakinggan kung sinong nanalo. Ang top five ay nakakuha ng boto na three hundred nineteen. Walang iba kundi si makakatanggap ng three hundred si Jan. three hundred pesos. Patingin ng parol. Harap mo. Yan, okay. three hundred pesos po. Yan, top five natin. Yung top four, makakatanggap ng five hundred pesos. Pumunta na sa harapan, Chris. Pero, wala siyang parol. Nakakuha siya ng boto na four hundred sixty-three. four hundred sixty-three.
Thank you po.
Ah, next, next. Top three. Kayong tatlo ang napakaswerte na nakapasok sa final three. Unahin natin ang pang-tatlo na naku-, nakakuha ng boto na five hundred three. Walang iba kundi si makakatanggap ng one thousand si Nala. Nala. Uy, magkapatid, ang galing nun ah. Magkuya. <laughs> Ah, magkuya, nanalo. Patingin ang parol. Yan. Ah, ang top one ay nakakuha ng nakakuha ng boto na six hundred ninety-seven. Ang dami. Tapos ang pangalawa ay five hundred fifty-two. Ang layo. Ang nanalo ng pinakamagandang parol ay si at makakatanggap ng three thousand ay si Princess! <laughs> three thousand. Yung kanyang kuya ay two thousand. At lahat po ng mga hindi nanalo ay makakatanggap pa rin ng consolation prize na tigwa one hundred fifty. Okay? Bye-bye!